Laman ng puso ko sa tuwina, sana kami makasama sa lupain ng buhay, pangarap na hinihintay, sana'y makapagtagumpay. Mga daing at panalangin, sana o Diyos ay tanggapin. Nais ka naming mamasdan, makita ka ng mukhaan, labis ang kagalakan. O Diyos, aming idinadalangin, namamanhik ang puso namin, sa'yo kami naglalambing. Sana kami ay iyong ipiling, sa alapaap ay agawin, bayang banal ay marating.
Bayang banal.
Bigat talagang tumiratan to si Minyo ko.
Bayang banal ay marating.
Oo.
Mm-hmm.
Pero pag bumanat si Minyong, talagang ibang klase.
Ibang klase si Minyo.
Sa awat tulong.
Ayun. Kasi nagtatanong po yung ating kasambahay tungkol dun sa kanta ni Minyong.
Ano ba yung meron sa kanta ni Minyong?
Ang tanong nung kanta ng ating kasambahay kasi, paano po ba mawawala ang iba't ibang maling relihiyon sa lupa?
Ang daming relihiyon dito sa mundo.
Oo.
No? Sa Pilipinas na lang, napakaraming relihiyon. Pero marami doon, mali.
Kami at saka ba't ibang klase, meron pang spaghetti.
<laughs>
Spaghetti Monster.
Oo.
Spaghetti monster.
Oh, di ba? Spaghetti monster.
Yeah.
Mm.
Pinapakalat nila ngayon yan.
Ang kawawa po ka rin eh, yung mga nadadaya.
Mm-hmm.
Kaya dapat mawala yan eh.
Siyempre, kahit saan ka madaya, eh. <laughs> Ikaw ang kawawa.
Kaya dapat ka rin eh, mawala yan.
Eh, ang problema nga, paano?
Pero paano kaya mawawala yun?
Mm.
Hmm.
Sino sasagot no, Brian?
Di, tanong natin. Tanong natin dun sa magaling.
Eh, siyempre po, yung otoridad sa Biblia, ang kinilala po ka rin eh, sa hindi lang po sa Pilipinas ang kanyang website po, kundi kinilala po ito sa buong mundo bilang most educational to follow.
Hmm.
Ito po ang isoriano dot wordpress dot com. Kaya kung kayo po ay gustong magtanong kay Brother Eli, huwag po kayong maghiya, mahiya na magtanong kay Brother Eli sa kanyang Twitter account sa w w w dot twitter dot com slash brother eli soriano dot com. At kung kayo po ay gusto magtanong ng live, meron din po tayong tanungan sa internet ng live sa w w w dot livestream dot com slash Eli Soriano. Bago po ang time slot nito dito sa Pilipinas, Huwebes po alas tres ng madaling araw at Friday naman alas otso ng umaga at may replay din po ng alas onse ng umaga ng Friday. At sa ating po mga kapwa Pinoy na gustong mag- mag-usisa sa mga bagay ng Pinoy ay pwede po kayong mag-log on sa w w w dot ang resulta dot com where Pinoy blog dot matters.
Yan. At Minyong, patuloy pa rin ang isinasagawang uh, mass indoctrination ng Church of God International sa lahat ng coordinating center.
Hmm.
Sa buong Pilipinas. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa mga numbers zero nine two three seven one five four nine nine two, zero nine three eight two three nine two three two one at zero nine one seven two four seven zero six seven six. At maaari po kayong mag-email sa info at m c g i dot org. Yun, yun yung Bible Exposition.
Mm, at ang Bible Exposition,
Oo, ongoing yan, nationwide.
bukas,
Oo, sa lahat ng uh, ano, may mga area tayo na remote, ano mga area o remote point sa Chu, Chuayan Street, fifth floor, number three dash seven, section one, Taoyuan City, Taiwan.
Bukas. Remote points. Yan.
Taiwan,
Yan. At sa Olivares Gymnasium, Parañaque City.
Diyan din sa Banawe Hotel and Youth Hostel, Banawe, Ifugao.
at sa Ban- mm.
At dyan sa mm,
Sa Minyas Restaurant, San Pedro Hagonoy, Bulacan.
at sa Social Hall, New Building Market Site, Dulag, Leyte.
At ganoon din sa may A D D Convention Center, Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga.
Diyan din po sa Lupon Gymnasium, Barangay Poblacion, Davao Oriental.
Yan.
At dyan, pagtanong nila kay Brother Eli, Biblia ang sasagot.
Yan, ha? Oo. So, at saka, umatikabong tanungan na naman
<laughs>
Mm.
yan, ha?
Mm. So, ito, ito yung pag-ukulan natin ng pansin na tanong.
Oo, pati mga ano.
Paano po mawawala ang iba't ibang maling reliyon sa lupa? Mm. Alamin natin mula sa otoridad ng Biblia, the non-pareil, walang kaparis, Brother Eli Soriano.
In biblically speaking,
In biblically speaking.
Hindi na mawawala yan hanggang sa panahon ng paghuhukom. Yang mga masasamang relihiyon, hindi na mawawala yan. Hanggang paghuhukom, mananatili yan. At yun ang tinatawag na panahon ng pag-aani kung kailan yung mga pansirang damo dun bubunutin. Pakinggan mo sa talinghaga ng banal na kasulatan sa Mateo.
Pabayaan ninyong magsitubo kapwa hanggang sa panahon ng pag-aani. At sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga mang-aani, tipunin muna ninyo ang mga pangsirang damo at inyong pagbibigkisin upang sunugin, datapwat tipunin ninyo ang trigo sa aking bangan.
Tuloy. Ano ngayon yung panahon ng pag-aani na tinutukoy?
At ang bukid ay ang sanglibutan, at ang mabuting binhi ay ito ang mga anak ng kaharian, at ang mga pangsirang damo ay ang mga anak ng masama. At ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo, at ang pag-aani ay ang katapusan ng sanglibutan, at ang mga mang-aani ay ang mga anghel. Kung paano ang pagtipon sa mga pangsirang damo at pagsunog sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanglibutan.
Ayun. Di ba ganun yun, Brother Josel? No?
Opo.